Matobato kinasuhan ng kidnapping. Kinasuhan ng kidnapping ang nagpakilalang dating miyembro ng Davao Death Squad na si Edgar Matobato. Isinampa ng National Bureau of Investigation o NBI Region 11 ang kaso laban kay Matobato sa kasong kidnapping kay Sali Makdum na pinaghihinalaang international terrorist. Makaraang marinig ang testimonya ni Matobato, agad umanong nakipag-ugnayan ang common law wife ni Makdum na si Mrs. Mirasol Marquez na residente ng Piña Plata, Samal Island sa NBI Region 11 sa Davao City. Sa salaysay ni Attorney Arnold Rosales ng NBI Region 11, 2002 pa ay may kasong kidnapping na si Edgar Matobato at tatlong kasamahan na sina Sammy Custodio, Nalwin Calpo at Raul Rodriguez. Ayon sa NBI, base sa pag-amin ni Matobato sa pagdukot at pagpatay kay Makdum, formal na nilang maisasampa ang kaso kasunod ng reklamo ng asawa nito. Muling naungkat ang kaso sa pagpatay kay Makdum na dinukot at pinatay noong 2002.
Yung insidente ni Sali Makdum, ganun pa rin, pinaninindigan niyo ho ba yun na talagang dinala niyo si Sali Makdum sa sinasabi niyong opisina, PAOCTF?
Opo, ma'am, pero nakuha lang siguro ako ng taon na kuan lang ako nga parang na hindi ko na nalalaman yung taon na yan. O, basta siguro ako dinala na namin, ma'am.
Madam Chair.
Yes, Senator Lacson.
Yeah. Before I leave, kasi meron akong meeting din. Huling tanong na lang o huling comment na lang.
Yes.
Alam niyo, kanina pa ako Google ng Google kay Sali Makdum. Gigil ng gigil na ako Google. Walang Sali Makdum na lumalabas. Baka naman non-existent yan. Maski kayo, subukan niyo yung Google. Wala kayong makikita Sali Makdum. Eh, international terrorist, dapat lalabas yan.
Ganon ho ba? Sino ho bang nagsabi sa inyo na international terrorist o pinaghihinalaan lang siyang international terrorist? Sino ho ba nagsabi sa inyo?
Kanyas, ma'am, yung hinuli namin sa itaas ng palengke ng Samal Island Garden City. Sa Island Garden City of Samal.
Si Lascañas ang nagsabi na si Sali Makdum ay international terrorist.
Opo, ma'am.
Naniwala po kayo doon?
Opo, ma'am.
Okay, yung pagpatay kay Sali Makdum, pinaninindigan niyo ho ba yun na meron kayong pinatay na tao ng pangalan Sali Makdum?
Opo, ma'am. Kasi pinailan ako ng kaso, ma'am, ng kidnapping kang Sali Makdum. Hindi ko sila tinuro. Parang inako ko rin. Pinailan ako sa NBI. Oh.
Meron ho bang records noon?
Meron, ma'am. Meron record sa kuwan yan.
Ikaw ang kinasuhan doon sa pagdukot kay Sali Makdum.
O, ako ang kinasuhan, ma'am. Opo, ma'am.
We will also request in due time the subpoena.
Pero yun na nga ho, yung advice ko sa inyo, alalahanin niyo ho ng husto kung anong taon po ito. Para hindi ho kami nalilito kasi baka nga, kung kasi nga, kailangan nga ho talagang maano ang inyo kung nagsasabi po kayo ng totoo o hindi. Di ho ba?
Oo po, ma'am.
Okay, so next.
Thank you, Madam. Nung CAFGU ho kayo, may pinapatay na ho kayo? Bago kasi sabi ninyo, 1988 pa kayo naging bahagi ng Lambada Boys.
Opo.
At sabi nyo, 1988 to 2013, pumapatay na ho kayo, di ba? Sabi nyo, libo-libo, halos 1,000 ang namatay sa Davao City, tama ho ba?
Opo, opo.
Ikaw mismo ho, ilan ang pinatay ninyo? Ilan ang pinaril po ninyo?
Sa akin lang, 1988 ang umpisa hanggang 2013,
Ilan po yung nabaril ho ninyo?
kaya na siguro mga 50.
Mga 50. Ilan po ang kilala ninyo doon? Alam niyo ang pangalan, binaril niyo, kilala niyo yung pangalan. Ilan po doon sa 50?
Siguro ang mga kilala ko lang, siguro mga tatlo lang siguro.
Mga tatlo lang. Itong pong sinabi niyo po na si Agent Hamisola, pinatay po. Andun ka ba kayo nung pinatay siya?
Opo, opo.
Paano siya, saan ho siya pinatay?
Yung pinatay si Amisula, aksidente lang yan, kay nakabalabag yung sasakyan niya, yung pick-up doon sa daanan. So may operation kami, merong kidnapping sa Davao, parang hindi nakakadaan yung mga sasakyan. Kaya nagalit si Major Pabo. Pagalit, pagtingin nga may baril si Amisula, bumunot si Major Pabo.
Binaril ni Fabo si Hamisola.
Hindi nakabaril, naunahan man siya. Naunahan siya. Oh.
Naunahan ni Fabo si Hamisola.
Di si Pabo ang naunahan. Pagkatapos, hindi, buhay.
So namatay din si Fabo. Buhay.
Parang ang mga kamay lang kay mga...
Pero nabaril siya. Buhay pa ba ngayon si Fabo?
Opo, retired Colonel si Pabo.
Nasa Davao pa ho siya.
Nandoon sa Davao.
Opo. Ito naman ho kay Salim Makdum, andun ho din, sabi ninyo, nandun ho kayo nung dinukot ho siya. How about, nung pinatay naman ho siya at dinala siya sa quarry, kasama din ho kayo nun?
Oh, kasama sir, kasama.
So paano ho siya pinatay?
Kasama. <clears throat> Binigti muna, patapos gichap-chap.
Anong, kayo bumaril, kayo bumigti, kayo nagchop-chop? Pakikwento naman ho sa amin.
Ako na ang nagbigti. Ako na ang nagbigti.
Paano? Nakaupo ho ba siya? Nakatayo siya?
Yung
O nakatungtong ba siya sa upuan? Paano? Ikwento niyo po sa amin yung mga detalye.
nakayuko sa lupa.
Doon na namin binigti sa lupa.
Mag-isa lang ho kayo? Mga ilan kayo nun?
Hindi, dami kami, sir. Mga pulis talaga, mga anim kami.
Mga ilan kayo nun? Anim kayo, mag-isa lang siya.
Oo, mag-isa lang.
Nasa quarry na ho yun.
Oo, nasa quarry.
Tapos ikaw mismo ang nakahawak sa lubid? Ikaw na mismo ang nagtali at hinigpitan.
Oo, siyempre, oo, inuutusan man lang ako, sumusunod ka na.
So andun ka nung namatay siya. Opo. Ito naman ho si Jun Pala. Ando doon din ba kayo nung pinatay siya?
Nandoon lang ako sa kainan, sa karinderya, nag-uusap-usap kay na hindi man ako nakasama doon. Ang lumakad doon sila si John Rarisma, yung SPO2, at saka si John Ayaw ang lumakad. Sila si Jerry Trosio, isang returnees ang lumakad. Kami, naghihintay na lang kami doon sa kainan, sa
So hindi niyo nakita na binaril ho ba siya? Binaril?
inambus nila sir.
So binaril ho.
Oo, binaril.
Pero hindi niyo nakita nung binaril siya.
Oo, hindi.
Nalaman niyo na lang, narinig niyo sa mga kasama ninyo.
Oo, may tumawag naman sa opisyal. Nandoon man ang opisyal naghihintay sa resort.
Opo, opo. Ito naman hong may binanggit kayong, kwento kayong pinakain niyo sa buhaya, yung kasama niyo si Geran, sa Davao del Sur niyo pinakain sa buhaya.
Opo, sir.
Sino po yon? Sino po yung kidnapper ba siya? Kidnapper?
Oh, kidnapper yan, nahuli namin sa Sarangani Province.
Alam niyo ho ba yung pangalan ng kidnapper?
Hindi namin alam, sila lang nakakaalam. Sumama lang kami.
Paano niyo ho na alam na kidnapper ho siya?
Si Atty. Giran man ang nagsabi nga kidnapper. Sumama lang kami sa operation.
So, ando dun ho kayo nung nakita niyo kinakain ho siya ng buhaya.
O gabi, oh, hindi, nandoon kami pero gabi man. Tinulak na lang.
Tinulak sa tubig.
Oh, tapos kinain na ng buhaya.
Pero hindi niyo nakita na kinakain siya ng buhaya.
Hindi.
Parang inisip niyo na lang na kinain siya ng buhaya.
Oo.
Hindi niyo mismo nakita yung buhaya na kinagat siya.
Hindi.
Hindi niyo po nakita yon.
Oo.
Ang alam mo lang, tinulak siya sa tubig. Kayo ba ang nagtulak sa tubig?
Oo, kami.
Ikaw mismo ang nagtulak sa kanya.
Oo.
Ilan kayo nun?
Ay, yung ano, sir?
Ilan kayo nagtulak sa kanya nun?
Hindi, ako na lang isa kay nandoon man sa floating cottage linagay kay may floating cottage man.
Ilan kayo nun?
Oo. Parang anim kami doon.
Anim na naman.
Oo.
Pag sinabi mong parang hindi po kayo sigurado, dapat to kina-clarify nyo po yan kung hindi kayo sigurado, ganun, estimate nyo lang para wala akong mga ganyang duda.
Hindi ba kayo natakot na nung tinulak niyo sa tubig, maka-eskapo siya? Makapag-swimming at tumakas sa inyo?
Hindi na yan makakatakas kasi pagtulak, Kinuan muna, pinadugo muna yung katawan kasi may tali pa rin. May tali ang kamay, may tali ang paa.
Ay, tinali siya. Binaril niyo ba bago?
Hindi na, hindi na.
Hindi na. Tinali niyo lang.
Oh,
Sinaktan niyo ba? Tinorture niyo po?
hiniwa lang ng knife yung katawan niya para dumugo.
Mga ilang hiwa ho?
Isa lang, isang beses lang, pero
Hiniwa ng ganun o sinaksak ho? Iba ho kasi yung hiwa sa saksak eh.
binanya, no? Biniak ba?
Biniyak niyo yung bituka niya. So, talagang mamamatay ho yun. Yung sinabi niyong biniyak niyo yung bituka, ginawa niyo rin ho ba yun sa ibang biktima ninyo?
Opo, ganyan yan ang style. Kung
So sa 50 pinatay ninyo, ilan ang binutas niyo ang bituka?
hindi naman yung mga 50, sir, baril yan. Binabaril yan.
So pag binabaril niyo, hindi niyo na binubutasan ang bituka.
Hindi na, hindi na. Oh.
Kailan niyo binubutasan ang bituka?
Yung dukot, yan ang binubutasan talaga, yung tinatapon sa laod, ganyan.
Opo. Doon sa mga binutasan niyo ng bituka, naisip mo ba na maaari kayong magkamali doon sa binutasan niyo ng bituka?
Yung naiisip namin, na naiisip ko, parang ang iba, parang nakukonsensya ka kay parang hindi na mga suspect na dadamay na din.
Hindi niyo ba naisip na dapat dumaan kayo sa paghuhusga bago niyo, kumbaga, pinatay?
Hindi man, sir, kasi yung kasama ko, mga pulisman, oh, sila man ang dumidesisyon.
Opo. So bakit hindi ba ang training ng mga pulis dapat is hulihin ang mga suspect at dadalhin sa piskal para magkaroon ng inquest o kaya preliminary investigation, at kung sakasakali, kung merong probable cause, di ba dadalhin dapat sa huwes, di ba? Hindi ba kayo tinuruan na yun ang proseso sa ilalim ng batas?
Hindi, sir. Ay, sa pagkakaalam ko lang, basta mayroon kami nahuhuli nga parang kriminal, diretso na kaagad binibiyahe.
So parang kayo nang naging huwes. Parang pakiramdam nyo, nung panahon na yun, pakiramdam nyo tama ang ginagawa ninyo.
Ako, parang nagkakamali din ako, sir. Eh, parang nagkakamali din kami. Kung siguro, <clears throat> parang mali lang ang iba nga namamatay.
So, nagsisisi ka na ba ngayon dun sa ginawa ninyo?
Opo, sir. Kaya nga pumunta ko dito, parang gusto kong malaman ng taong bayan para yung mahinto na yan nga patayan.
Sabi niyo, tinorture kayo nung 2013.